Kumusta mga kanegosyo? Alam mo ba na pwede ka palang magsimula ng isang business kahit wala kang puhunan? At ito pa, pwede kang kumita ng malaki basta magiging consistent ka. Sa panahon ngayon, isa na siguro sa pinakamainit at patok na business na halos lahat ay qualified ay ang vlogging at content creation. Kung dati kailangan mo ng napakalaking capital para makapagsimula ng negosyo, ngayon, cellphone at internet na lang, may chance ka ng kumita ng malaki online. Kaya kung isa kang O F W o simpleng Pilipino na gustong magkaroon ng extra income, siguradong makaka-relate ka sa video na ito. Ako po si Roy Z and welcome sa panibagong episode ng Negosyo. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, please hit the like button. Mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Ngayon, pag-usapan natin ang step-by-step guide kung paano ka makakapagsimula ng vlogging o content creation business nang walang inilalabas na puhunan. I-explain ko rin kung paano ka pwedeng kumita, ano yung mga uri ng content na madaling gawin at syempre, mga diskarte para mas mabilis mong mapalago ang channel or page mo. By the way, I've been a content creator for almost six years sa ngayon. I started way back twenty nineteen and right now, this is my second YouTube channel. And actually, I was able to monetize this very channel kung saan ka nanonood in just thirty days dahil sa perfect system na ginagawa ko. Ang main YouTube channel ko ay meron ng more than one million subscribers and very stable na rin ang source of income for the longest time. Kaya make sure na tapusin mo ang video na ito dahil ituturo ko sa iyo ang ilan sa mga strategies na ginagawa ko. So let's talk about vlogging and content creation. Ano nga ba ito? Simple lang, ang vlogging ay short term para sa video blogging. Para siyang diary or kwento ng buhay mo pero nasa video format. Samantala, ang content creation naman ay medyo mas malawak ang scope. Hindi lang siya tungkol sa mga daily vlogs. Pwede rin itong tutorials, storytelling, reaction videos, reviews, motivational talks, content uh, katulad ng cooking demos, gaming streams at iba pa. Basta nagpo-produce ka ng mga content para mapanood or mapakinggan ka ng iba, pasok ka dito sa ganitong uri ng business. Ang maganda sa negosyong katulad nito, yes, this is considered as a business opportunity sa ngayon. In fact, sobrang dami ng mga tao from different walk of lives ang nagbago ang buhay dahil sa paggawa ng vlog at paggawa ng content. The good news is, hindi mo kailangan ng malaking puhunan. As a matter of fact, kahit nga wala kang puhunan na ilabas, pwede kang magsimula rito. Ang puhunan mo ay oras, effort, and creativity. As long as meron kang smartphone at internet, sapat na ito para makapagsimula ka.
Bakit nga ba magandang business ang content creation? So, baka iniisip mo, bakit ko naman papasukin yan? Siyempre, number one, libreng magsimula. Wala kang kailangan bayaran na renta ng pwesto, walang stocks na bibilhin, no overhead expenses. Basta may phone at internet ka, sabi ko nga, kahit ngayon mismo, pwede kang magsimula. Number two, this is very flexible. Pwede mong gawin kahit nasaan ka. O F W ka, pwede mong i-share ang kwento ng buhay mo habang nasa abroad ka. Kung nasa Pilipinas ka naman, kahit sa bahay, pwede kang gumawa ng mga content. Number three, multiple sources of income. Hindi ka lang kumikita sa ads, may mga chances pa na magkakaroon ka ng sponsorships, pwede ka ring mag-ride sa affiliate marketing at syempre, pwede kang magbenta ng sarili mong produkto. Number four, scalable. Ibig sabihin, habang lumalaki ang audience mo, lumalaki rin ang kita mo. Number five, malawak ang reach. Imagine, sa milyong-milyong tao sa buong mundo, pwede nilang ma-discover yung content na ginawa mo. Ngayon, ito na ang exciting part. Siyempre, hindi lang tayo gagawa ng content for fun. Ang goal natin dito ay maging business mo ito. So, paano ba kumikita ang mga vloggers and content creators? Number one is yung YouTube Partner Program. So, dito kailangan mo ng one thousand subscribers at four thousand watch hours para ma-monetize. Kapag qualified ka na, pwede ka nang kumita sa advertisement. At sabi ko nga, I was able to monetize this very channel kung saan ka nanonood in just thirty days. Hindi ka naniniwala? Okay, papakita ko sa'yo. So ito yung ating YouTube Analytics. Okay, as you can see, ang first upload natin is way back July, uh, eleven. Or sorry, July twelve. Okay, and then if you will check on, uh, the email, so nung na-monetize yung channel natin, it was sent August fourteen. So almost thirty or thirty-one days nang, uh, tayo ay ma-accept sa YouTube Partner Program. Ibig sabihin, nagkaroon na ng ads yung ating mga video. Number two, Facebook Reels at content monetization sa Facebook. Minsan, mas mabilis pa ito kaysa sa YouTube kasi nga, mas mabilis magpa-viral ng mga short form content video at the fact na mas maraming gumagamit ng Facebook sa Pilipinas kaysa sa YouTube. Number three, affiliate marketing. Maglagay ka ng mga link ng product na gusto mong ibenta. Pwede kang gumamit ng Shopee, Lazada, or even Amazon. Pwede mo ito ilagay sa description at kikita ka sa bawat benta ng mga produkto. Ang kagandahan dito, kahit hindi ka pa monetize, pwede ka nang kumita using affiliate marketing. Number four, sponsorships at brand deals. Kapag malaki na ang following mo, brands will pay you para i-promote ang kanilang mga product or business.
Number five, merch or pwede kang gumawa ng sarili mong product. Gagamitin mo yung mga audience mo para magbenta ng mga sarili mong items kagaya ng t-shirt, ebooks, or even online courses. Kung titingnan mo, para itong snowball effect. Magsisimula ka muna sa maliit, pero habang consistent ka na ginagawa ito, unti-unti lumalaki ang income streams mo hanggang sa in the future, ang laki na ng kinikita mo. Ano ba yung mga uri ng mga content na pwede mong gawin ng walang puhunan? Pwede ka magsimula ng educational or tutorials. Magturo ka ng mga skills, mga tips sa trabaho, financial literacy, or even simpleng mga life hacks. Pwede ka rin mag-engage sa storytelling or narration. Ito yung mga tinatawag na faceless channel. So hindi mo kailangan magpakita ng mukha mo. Voice over lang katulad nitong ginagawa ko. Pwede ka rin gumawa ng true stories, mga news updates, history, or even motivational videos. Entertainment. Ito, maraming gumagawa nito. Mga reaction videos, comedy skits, challenges, at iba pa. Pwede ka rin mag-start ng lifestyle or vlogs. So, yung mga daily life mo sa abroad, family bonding, travel, and pwede rin yung food trip. Reviews. Ito, maganda to kasi dito maraming nakakakuha ng sponsorship sa mga apps, gadgets, movies, books, at kahit mga food review. Tip ko lang dito, syempre, piliin mo yung content na align sa personality mo at yung kaya mong gawin consistently. Okay, step by step paano magsimula. Practical steps na tayo ha. Ito yung pwede mong gawin today. Number one, pumili ka ng niche. Ano yung tema ng channel mo? Saan iikot yung gusto mong gawing content or yung vlog? O F W life or food, finance, entertainment, or storytelling. Dapat piliin mo yung sigurado ka na kaya mong gawin. Number two, gamitin mo yung cellphone mo. Hindi mo kailangan ng mga high-end camera. Basta malinaw ang audio at video ng cellphone mo. Sapat na yan para masimulan mo ang vlogging or content creation business. Number three, create at least five to ten videos. So mag-practice ka muna. Hindi mo naman kailangan na maging perfect kaagad yung video mo kasi wala naman talagang perfect. Pero ang pinaka-importante rito ay nakapagsimula ka na. Number four, upload consistently. Kahit two to three videos per week, okay na yan. Ang mahalaga, tuloy-tuloy mong gagawin. Number five, engage with your audience. Sagutin mo yung mga comments, magtanong ka, gumawa ka ng poll, et cetera. Number six, learn the basic of editing. Maraming mga free editing apps kagaya ng CapCut or KineMaster, InShot. Ito, pwede mong gamitin gamit lang yung cellphone mo. And trust me when I say, konting panood lang ng tutorial sa YouTube at talaga namang magagawa mo na yung first video na pwede mong i-upload sa YouTube or sa Facebook. Number seven, syempre, kailangan mo mag-promote sa social media. Dahil nagsisimula ka pa lang, mag-share ka sa mga Facebook groups, mag-share ka sa TikTok or kahit sa mga kaibigan mo.
So ito na, yung mga diskarte para mabilis lumago. Ngayon, paano ka ba makakakuha ng maraming views at mga subscribers? Ito ang pinakamadalas na sikreto ng mga successful vloggers. Gumawa ka ng catchy titles at thumbnails. Siyempre, ito ang kauna-unahang tinitingnan ng mga viewers. And then mag-engage ka sa mga trending topics. Habang nagsisimula ka, sakyan mo yung mga uso. Pero syempre, lalagyan mo ng sarili mong twist. And then focus on value-driven content. Isipin mo palagi ano ang mapapala ng mga nanonood ng video mo. Consistency. Ito, paulit-ulit nating sinasabi. Hindi sapat na isa or dalawang upload lamang. Dapat tuloy-tuloy para mapansin ng algorithm na active yung channel mo. And then of course, patience and perseverance. Hindi overnight ang success pagdating sa content creation or vlogging. Pero kung consistent ka sa pag-create ng mga videos kahit two to three uploads lang per week, sigurado magkakaroon ka ng resulta in the future. Think of it like kung nagtanim ka ng puno ng mangga. Siyempre sa simula, hindi mo naman pwedeng i-harvest kagad yan. Pero the time na mamunga ito at mahinog na, sure ka naman na tuloy-tuloy bumubunga yung ginagawa mo. Challenges ng mga vlogger and content creator. Siyempre, hindi lang naman puro good sides yan. Kailangan ready ka rin sa mga challenges. Time consuming ito. Kailangan mong maglaan ng oras sa filming, editing, and syempre pagpo-promote. Maraming negative comments. This is very normal. Lalo na kapag lumalaki na ang audience and followings mo, nako, napakaraming basher. Algorithm changes. Minsan biglang bumababa ang views dahil sa pagbabago ng platform. And then, minsan, burnout. Kapag hindi mo talaga gusto yung ginagawa mo, mabilis ka ring mapapagod. Pero tandaan mo, lahat naman ng business may mga challenges. Ang tanong, handa ka bang mag-adjust at magpatuloy? Sa totoo lang, ang content creation or vlogging ay hindi lang basta negosyo. Isa rin itong platform para ma-inspire ang ibang tao, para mag-share ng knowledge at para gumawa ng impact. Imagine, habang kumikita ka, nakakatulong ka rin sa iba. And at the same time, binibigyan mo ang sarili mo ng chance na magkaroon ng time freedom at financial freedom. Story time. Share ko lang yung naging journey ko ng mabilis. I started six years ago, dati akong call center agent. Habang nanonood ako sa YouTube one time, I came across this video na nagsasabing kumita siya ng one hundred fifty thousand sa pagbablog. So since wala naman akong ginagawa that time sa boarding house, sinubukan kong gumawa ng content. Nung una, parang awkward. Siyempre walang nanonood. Pero after three months, unti-unting dumami yung viewers ko hanggang sa eventually, na-monetize na nga yung una kong channel. And yun na nga, after six years, meron na siyang more than one million subscribers. Nag-resign na rin ako since twenty twenty and I've been consistently creating contents. All I can say is, as long as you're willing to invest your time and effort, imposibleng hindi ka magkaroon ng resulta rito.
So ayan kanegosyo, nakita nyo naman kung paano nyo pwedeng gawing business ang vlogging and content creation kahit wala kang inilabas na puhunan. Ang tanong, magsisimula ka na ba ngayon? Tandaan, hindi mo kailangan maging perfect kaagad. Ang importante, gawin mo na ngayon dahil habang nag-iisip ka, may ibang tao na nag-uumpisa na. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe. At kung may tanong ka or gusto mong i-share na idea, i-comment mo lang yan sa ibaba. At baka yan na yung next topic natin. Again, this is Roy Z at ang lagi kong paalala, kung may diskarte, may pag-asa. Kita-kits tayo sa ating mga susunod na upload, kapatid.